For today's video mga kuys, so karon magluto tayo ng gulay. Uhaha!
So unahin natin ngayon ang ating kalabasa. Ito na pala ang kanyang pagka-slice mga kuys.
At syempre mga kuys, hindi lang kalabasa ang ating isasagol, sasagulin din natin ng okra ng isa ka bugkot. At syempre mga kuys, hindi lang okra at kalabasa ang ating isasagol, sasagulin din natin ng batong. Ay nako, ang pogi ko talaga. At syempre meron tayong bitsin at asin. So ayun mga kuys, sa tuwing nagtatadtad ako ay nagdudungag pa rin ako at ito yung bukal-bukal na to mga kuys. So ayun mga kuys, dahil may laot ay ito titimplahan natin ng Kopiko Brown.
Itaktak na natin mga kuys, hindi na tayo magdugay-dugay pa, baka kunin pa ng iba.
Siyempre mga kuys, ipadayon natin ating pagtadtad ng kalabasa para ilulunod na natin. At tatadarin na din natin ang isang bugkot nga okra mga kuys. Hindi natin malililimtan ang ating tinimplahan na kape.
Ayan mga kuys, bukal ng ating dinungag.
At ibubo na natin ang laot sa ating tinimplahin na Kopiko Brown.
At ngayon ay tatakloban na natin ang ating dinungag.
At sa di pa nakakaalam at nakakabalo mga kuys, ay kahoy lang ang aming ginamit na pangdungag. At siyempre mga kuys, masarap yan dahil laot at tinimplahan ko yan ng Kopiko Brown. At ito na mga kuys, titilawan ko na at ating paminawin ang istorya kung lami ba o hindi.
Ah, lami pa sa inyong relasyon.
So ayun mga kuys, nadudunggan nyo ba na lami daw ako? Ay este ang kape pala.
So ayun mga kuys, nakikita nyo, pinagpawisan din yan kasi ang sobrang init ng aking pagluluto. Ay ito pala ang negosyo ko sa Nimsowers mga kuys.
So ayun mga kuys, uukuban na natin kasi lutong-luto ng ating dinudungag at titilawan natin mga kuys. At ayan na mga kuys, tinitilawan na. Ay nako, sobrang sarap ko talaga at ang pogi pa. Ay good na good. At siyempre mga kuys, sasagulan natin ng isang sakong tinapa. Ay nako, ang pogi ko talaga. So ayan na mga kuys, inabrihan na bang buto? Butong-buto na ang pagmamahal ko sa iyo. So ayan na mga kuys, umpisa na natin at sisimulan na natin ang ating pagluluto. At first at pinakauna na ilalagay natin ay ilalagay natin ang oil at ang pagmamahal ko sa iyo. Joke lang! Wah! At siyempre, una natin paglulunod ang tinapang isang sakong tinapa mga kuys. At ayan na, oh, ay nako, nag-aaso pa talaga kasi sobrang init ng oil. At sobrang init ng pagmamahal ko sa iyo. Joke lang. At siyempre mga kuys, uukayin muna natin para mahalo at ito at mapipino ang tinapa. At siyempre, susunod na natin ang kalabasa na pangpapalinaw ng mata, pero makikita ko siya na meron na siyang iba. At ito na palang ikakatlong batong at okra ilulunod na natin. At siyempre kanina wala akong videographer, ngayon may umaabot na kaya tarong ng aking pagka-video. Ay nako, ay pogi ko talaga. So siyempre papakita na natin mga koys, wala pa tayo sa exciting part. At siyempre lalagyan at bubutangan natin ng tubig mga koys, baka paparat ang ating pagmamahalan. Joke lang. At ito na mga koys, uukban ko na. Ay nako, ang ganda talaga ng pagkakaluto at sobrang gwapo ko at sobrang gwapo ang nagluluto. So ayun mga koys, dahil luto na atin ang haunin, ibubutang na natin sa ating butangan. At kung sino man yung gustong magpapaluto, nandito lang ako sa aking boarding house at inyo kong pipiliin at hahanapin. So ayan na pala ang niluto ni Kuya Pedro mga koys. Ay nako, ang gwapo ko talaga at ang sarap pa ng niluto. At siyempre hindi pa tayo tapos at hindi pa tayo nahuman, magluluto pa tayo ng bulad. Tatlo lang yan, kaya I love you. So ayun na, binutangan na natin ng oil mga koys. At ilulunod na natin ang ating bulad. Isa, dalawa, Tatlo. Uha! At siyempre, di natin malilimtan ang ating videographer na pinakagwapo, pero mas gwapo to. Ay naku, ang gwapong taong to at kakain-kain lang, hala, sarap buhay.
At
Siyempre mga kuys, dahil tapos na ang lahat sa pagluluto ay maghuhukad na tayo ng kanon at sobrang puti ng kanon at sobrang mahal na mahal kita. Joke lang. At siyempre mga kuys, ito na, tapos na ang lahat at tapos na rin kami ng aking jowa. Ay nako, sa una lang talaga masaya.
so
So ito na pala ang judge mga kuys. Ang sabi niya, ang sarap at good daw ang aking pagkakaluto. Ay nako, ang pogi ko talaga at ito na kami ngayon.
so
Dito nagtatapos at naghuhuman ng aking video mga kuys. Please like and share at follow.